So, good morning mga katods. Andito po tayo sa Petron Kilometer 44. At dala po natin si Daming. Kasama natin si Riker, ang Kusinero Moto. Dala niya po si Iza ni Orly Edition. Maraming maraming salamat sa pagpapahiram kay Riker. At ang tayo ay may makaulapay
What?
sa ating quick breakfast tambay. Maangas na naman. <laughs> Tawa-tawa si Riker. At may dala po siyang kanin para sa aming breakfast sa Seattle's Best sa Caltex Mamplasan. Yun, doon po kami pupunta ngayon. Siyempre, napakaingay ng drip exhaust ni Isa. Lagapakan na naman. Well, today is a Sunday. Ito na po ang katapusan ng long weekend ng Undas. Ano ba naman itong truck na to? So, siguradong mamaya, mga around 3 o'clock, eh, napakarami na ng sasakyan dito sa South Luzon Expressway. Yung mga umuwi galing South, so, syempre, magtatrabaho na uli sila sa North. So, para po sa hindi nakakaalam, ang Caltex Mamplasan po ay magandang tambike ng mga riders. Sila, yung mga papuntang Quezon, mga papuntang Tagaytay or Batangas City, sa Lobo, yan. Diyan po sila madalas mag-meet up. Madalas po sa may Army Navy. Pero madalas din dito sa may Starbucks lang. Well, ang PBA Moto Club, madalas sila dyan sa Starbucks sa Caltex Mamplasan. Tayo naman, dahil fan tayo ng mocha na coffee, eh, sa Seattle's Best tayo mag-aalmusal at kape kasi dami silang choices ng mocha na kape na love na love natin. So, ang Caltex Mamplasan po ay located sa southbound side ng South Luzon Expressway. In between po siya ng Greenfield at Santa Rosa exit. So, galing tayo ng Batangas City, kaya northbound tayo, then exit lang tayo ng Greenfield, tapos ikot tayo papuntang kabilang side. Hindi naman siguro traffic pa uwi kasi paluwas ang traffic ngayon.
Hello, officer. <laughs> Bumira na tayo kanina sa Star Tollway. Hindi ko na lang nakuhanan. Pero umabot naman tayo ng 2:35.
What?
On a fourth gear. <laughs> Sarap. Ayun po ang Caltex Mamplasan, yung may McDonald's. Nasa kabila siya. Ayan po siya. Ayan o. You know? Sports bike. Sorry boss, hindi ako dyan pupunta. Ako po ay pupunta din lamang. Ayaw kong makipaglaro.
Pwede na!
Ha? Pupunta din siya dito. So, mukhang may makakalaro tayo ah. Isang old school na sports bike. Malakas ang feeling ko na Honda siya, CB. U-turn, U-turn. Yeah. Kahit na U-turn, pwedeng U-turn. <laughs> Ewan ko ba't nila sinarhan yun. Nahirapan tuloy itong mga iikot. Lalo na ipupunta ng Calax kasi nandito yung Calax eh. Ba't mo pa kailangan paikutin dun sa may barricade? Dahil kaya sa masyadong nagta-traffic. Oh, ito po ang Calax mga katods. Hindi pa nakakadaan si Doming dyan. Pero ang labas po niya na pwedeng Patagaytay or Silang. Yung Silang ang dulo. Banking test. Yun oh. Sarap. And just like that, nandito na po tayo sa Caltex Mamplasan. Maghanap tayo ng parking. At may mga nakikita na tayo big bike. Yun, may adventure, may cruiser na nagpapagos. Mukha siyang Honda Rebel. At itong kay Kuya, iintay. Ayun, ang dami na nga. Let's see what we got. So, may Bristol doon. Then GS 1250, may nakasulat na trophy. What is this? Harley Davidson, the cruiser. Kawasaki Z900 RS. Siyempre ang ating F3. What is this? Kawasaki plate. Ah, Vulcan. Then Z650. Then may naka T-Max. At ito, merong Yamaha.
Ducati Monster, yun nasa dulo. GS 1250, Kawasaki Z1000 at GS ulit 1250. Ano tayo? Pujo? Yan ang motor to. Ayos ah. Super 400 ng Honda Ninja GX6R, 6R din, tapos Ninja GS at Street Fighter. Kayo ba yung kasabay ko sa Star Toll kanina? Kayo? <laughs> Sir, good morning pa. Kasama kayo?
Tagaytay?
Aba, sino kasama niya?
ATPI?
Ah, para kayo nakaride ko na. Para kayo nakaride ko na. Kayo gawa ang ama ni EK. Ay, ah, kayo kasama, kayo Austin. Ay, di yung MV Agusta ko. Nangangati akong magpabilis.
Gago!
Corvette to. Meron ding naka Corvette mga katods. Napakasarap.
Sana all.
So, tapos na tayo mag breakfast sa Seattle's Best. At may dumating pang ano, old school na Multistrada. Nga, Multistrada 1200. At merong Panigale. Yan o. Iba, mga naka-take off na. Galing na sila ng ano, Tagaytay, Quezon. Salamat kay Riker. You know. Kami ay uuwi na. At baka mapalayas na. <laughs> Ito ay quick breakfast tambay lang. Tara. Thank you, man. Go. Aray ko. Super 4. You know. Yung mga tambay dito kanina sa may Army Navy, no, wala na. Nag-Tagaytay ride na sila or Quezon. Oh, yun, may isa pang natira. May isa pang naiwan. Woohoo! Another solid breakfast tambay with Riker Rider. Maraming maraming salamat sa iyo, bro. I can't wait na makuha mo na yung iyong Z1000R.
At maging member ka na rin ng Chop Suey. At hopefully ng Batangas Moto Club din. Medyo madami na ang sasakyan. Pero mamaya sigurado mas madami yung pa-north. Kasi balikan to work. At usually Friday or Saturday, madaming sasakyan sa southbound. You know, Ryker Rider. <laughs> You know? And with that said, mga katods, dito ko na siguro tatapusin ang aking vlog para ngayong araw ng Sunday. Again, maraming maraming salamat kay Ryker Kusinero Moto for accommodating us sa pagsama. Masarap kasama si Ryker, mga katods. Totoong tao, straight to the point. Yan ang mga masarap kasama, hindi naman plastic. Ayun, no? At maraming maraming salamat din po sa mga ating mga subscriber, mga nanonood ng ating video. Maraming maraming salamat po. Everything is well appreciated. And again, mga katods, ito po ang inyong Batanggenyo BJ, LaVeeJ Moto, signing out.